Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to ay mag-update tayo sa ating incubator dahil may sisiw nang nabibiak o napipisa ang ating mga itik. At bago ang lahat, magpakain muna tayo sa ating mga alagang manok. Oh. Doon muna. At ito ba, at ito na yung ano, uh, Black Australorp ko na sisiw. Ayan oh. Gutom na sila oh. Ayan. Malaki-laking konti yan. At saka mayroon naman tayong maliliit din dito. Mga two weeks old lang. Ayan po oh. Black Australorp din po yan.
Nice.
Yan oh. Alabing apat po yan. Black Australorp. O di ba? Ang saya-saya mga boss pag marami tayong mga alaga. Ngayon papunta naman tayo doon sa kabila. At saka nandun yung incubator natin at saka mga sisiw na itik. Punta tayo doon. Saka ito rin, ito rin yung ibang native chicken ko mga boss. Ang iba. Dahil mayroon tayong sisiw. Kain na natin ang integrawan. Sa sisiw lang yan. Native chicken. Yan na oh. Yun.
Tara, puntahan na natin yung uh, incubator at saka sisiw ng itik.
Mm?
Let's go! Dito na po tayo mga boss. Ayun ang ano ko. Ano po, mga native. Dito na po yun mga boss, oh. Dito na tayo sa loob. Pasok tayo. Ayan po ang incubator ko, oh. Ito po yon ang incubator ko. Ayan, oh. Mayroon na ulit ng mga sisiw, oh. Ayun, oh. Yun!
Nice.
May mga sisiw na ulit mga boss. Saka mayroon pa iba silalim. Ito naman yung ayun, oh. Ito naman yung galing incubator. Two days old pa lang yan. Two days old pa lang po ito. Yan. So medyo ma ano na sila.
Oh no!
Marunong nang silang kumain mga boss. Ito pala yung ano ko, ah, kabilang bahay. Gagawa lang, ginagawa ko lang tong ano, gaya ng incubator po. Hanggang dito na lang po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.